Karamihan naman nating mga politiko plastic, eh.
<clears throat> Aray ko.
Oo. Oo, so,
<laughs>
Hmm.
Wala na akong sasabihin pang iba, yun.
Okey.
<laughs>
'No, pero may mahalagang binanggit siya sa interview.
Hmm.
Parang
Oh.
Hmm, ano ano?
practically inamin niya na may
Hmm.
Hmm.
pagkukulang siya as Secretary of Education.
Hmm.
Mm.
Kung papakinggan mo yung interview, ibig sabihin practically inaamin niya na hindi gano'n kagaling yung kanyang leadership sa DepEd, 'no?
Mhm.
Oh, parang when he said na makakabuti sa DepEd, gano'n.
Kaya Oo, kaya sana makapili si President Bongbong ng magaling na kapalit, 'no?
Hmm.
Mhm.
Mhm.
Dahil sayang yung oportunidad na ito dahil pa-deteriorate nang pa-deteriorate yung ating educational system.
Mhm.
Hmm.
'No, 'di ba? So sana, systemic yung problema, ibig sabihin mahabang ayusan 'yan. Pero in the short term, merong magagawa ang isang matino at magaling na Secretary of Education.
Mhm. Mhm.
Mhm.
In the short term, kahit systemic yung problema natin sa education, which means mahabaan yung pag-aayos.
Oo.
Pero in the immediate, 'no, merong magagawa kung alam mo yung gawain mo.
Mhm.
Kung kaya mong ipaliwanag pagharap mo sa Senado kung ano yung mandate ng Secretary of Education.
Hmm.
Eh, kung yun man lang hindi mo kayang ipaliwanag, eh, dapat dati ka pa nag-resign.